Ano? Dami, no? Ito yung isa na naman. Garamatak lang ang bunga. Ito, yun, oh. Yun, oh. Yung malaki doon. Kita niyo yun. Yan, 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 yan. Yan. Diba? Pumunta ako doon. Ano ba mapunta dyan? Kukunin natin yan. Kakay. <laughs> Ano yan? Ito. Ang daming bunga eh. Grabe. Pati naman ito. Parang siyang kalabasa, di ba? Parang kalabasa. Ang laki. Ang laki. Yan o. Yan. Di ba? Para siyang kalabasa eh. Kukunin natin itong isa. Hinog na ito eh. Lagay natin sa ano. Diba? Ganda. Organic pa yan, ha? Organic. Ito, ang laki, oh. Sa kalabasa. Ang dami, ang daming bunga, ha? Ang daming bunga. Ha? May garden dito si Mama. Grabe, ang lalaki ng kamatis niya. Tingnan niyo yung kamatis niya. Ang lalaki. Ayan, oh. Ayan. Ang lalaki ng kamatis. Oh, ang dami, oh. Ayan. Oh, kumpul-kumpul siya eh. Ayan, ang laki. Ito talaga, oh, ang laki, oh. Ayan, oh. Ayan. Ang laki niyan. Akala nyo maliit lang sa video, pero ang laki niyan sa personal. Ayan, ang laki niyan. Grabe, ang daming bunga. Nasa paso lang siya, oh. Yan lang, ganyan. Ayan. See? Ang dami. Di ba? Saan ka pa dyan? Ayan, ang dami. Kumpul-kumpul talaga siya sa baba. Hilaw, hilaw pa yan, ha? Hilaw pa. So, pag nahinog yan. Di ba?